Ah, magkape.
So, silent lang nato itong mga cellphone.
Club Savings and Water Safety Training.
Bawalan sa take sa mga pictures ron sa lecture nato. Okay lang ba?
Ay, ito mga Navy ito.
Para ma-focus na to atong lecture o naa moy makatun-an. So, welcome nato si sa National Friends for Real, si Sir Aki. Pakpak gamay.
Hindi ko tatay, hindi ko wala. Ay, naa naman pang-counter ana katong bino ko lang po, no? Wala yung high blood basta na bino ko lang po kanduay. Ano sir, okay. Unya, daghan kay salamat ninyo. Daghan kay salamat, thankful jud kay ko nga naa ko diri, no? So, maayo to.
Eh, sir, ma'am, magandang umaga ulit. Lifeline. Tapos kini ang ano hangin, tapos kung walay na yung hangin, pwede mo diri mag ano, tawag diri sa ano, inflation tsaka navigation. Navigation bag tsaka pag maglagay, pag magbutang mo hangin ani, patuyo ko ninyo para tanan na ano.
Ang exhaust valve niya.
Kung paano ang types of carry sa rubber boat pag abot sa dagat. Pagpadulong.
Kaya kasi yung rubber boat namin is natanggal na yung carrying handle. Meron pa yung carrying handle dito na tatlo. So natanggal na lahat. No? So ang hahawakan natin is yung
Lifeline.
Nalimtan diay pag nay pwede nyo direct kining butangan BM. Sa
Yung transom.
Ang tawag ara transom. Types of carry na.
Okay. Kanilang buhaton ron. Type of idadaan mo na yan sa GPS, yung
Sunod na boat, pag sa down boat, prepare to down boat. Sa loob sa tuhod. At least eh.
Head carry muna, head carry. Head carry.
Prepare to head carry.
Prepare for head carry.
Down. Boat. Prepare. Prepare to shoot. No, ano?
Prepare to down boat. Prepare to down boat. Down. Down. Boat.
Huwag ibundak ha, huwag ibundak. Down is eh. Lahi anang ang command, life mo four. Prepare for head carry. Pag down, prepare to down boat.
Ito ang ano namin, sasakyan. Kamera tulos tulapa.
Uy, naas kuan.
Ah, upat, lima ta?
Lima, Sani ug si
Ana ani si Sani.
Michael. Oh, Michael naa si kuan.
Michael, si Antulihaw.
Ronald na si kuan. Ronald si si Asa to na ako diha si
Ready to fight na to. Dagat. Tingnan natin kaya pa ba to.
Hawak sa kamay, then sa may siko, no? Then, siya ang iikot nyo, hindi kayo ang iikot sa victim. Yun, then, ikit, taas yung baba. Hawak sa kalin. Then, cross chest, then, langoy. Okay? Okay, by the number tayo. Okay, 1, 2, 3, 4, dikit, 5, cross chest din, langoy. No? Kung abutin ka niya, tapikin nyo lang yung kamay niya. Okay? Pero ikot. Oh. Okay, 3, 4, 5, 6, then langoy. So, yun lang.
Kami, orange, orange. Bantay, bantay, bantay. Ana. Sunod. Ay, ana. Ana lang. Hawak, ano pa tayo kan? Ayun, napare sa online. MDRRMO website.
Sir, salamat. Ah, dili sa tamang manglakaw no kay natay panghatag na certificate.
Diyos. Yay. Magpasalamat mo, istorya ko dito, magpasalamat ko nga. Pasalamat kami nga wa mi madayon kini kusog ang hangin. <laughs> Tapos wala nag-video sa akin sa BONGKATOT. Oh. Mayroon pang mga master carpenter oh.
So, na
Facilitate sa atoang water safety and training, no? So, kita partner man gyud ta, no? Bisan pa og walay mga umaabot nga mga disaster, no? Kay as part sa atoang council. Pero naa gyud gihapon.
Maraming maraming salamat po sa mainit na pagtanggap ninyo dito sa amin. Sana may natutunan kayo. Meron tayong natutunan? Meron na inom. Yun. So maraming maraming salamat po sa ating partner, stakeholder, si MDRRMO sa pagkakataon na makapagsilbi sa ating.
Pisliton na lang.
Ay, naka-play na na.
So, kinsa wala naka-receive of certificate aside ay iuna ang mga Fisher Folks.
Ay, may pisliton.
Pangalan mo, sir? Pangalan, sir? Ato, sir. Ato to. Ay, i-follow lang, sir. I-follow.
Wala pa.
Opa.
Wala pa to.
BONGKATOT, dito na nagtatapos ang ano namin.